Patuloy na nadaragdagan ang mga problema ng mag-asawang kontraktor na sina Sarah at Curlee Discaya. Hindi pa tapos ang investigasyon sa pagkakasangkot nila sa mga anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways, DPWH, pero may panibago silang kasong kinakaharap. Ito ay ang tax evasion complaint ng Bureau of Internal Revenue, BIR. Inihain ng BIR ang mga reklamo laban sa mag-asawang Discaya nitong Miyerkules ika-8 ng Oktubre taong 2025. Kinumpirma ito ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., sa pamamagitan ng Facebook post nito. Isiniwalat ni Lumagui na nagkakahalaga ng 7 bilyong piso, 7 billion Philippine pesos, ang buwis na hindi binayaran ng Discaya couple. Inaasahan niyang marami pa ang matutuklasan nilang atraso nina Sarah at Curlee dahil sa ginagawa nilang audit o pagsusuri. Nakasaad sa post ni Lumagui, ngayong araw, naghahain ang BIR ng multiple tax charges laban kina Pacifico, Curlee, Discaya 2, J. Zara Rowena, Sarah Cruz Discaya, at isang corporate officer ng Street Gerard Construction Gen. Contractor at Development Corporation. Batay sa investigasyon ng BIR, may kabuuang 7 Philippine pesos and 10 centavos bilyong tax liabilities ang mag-asawang Discaya, kabilang ang hindi nabayarang individual income taxes, excise taxes ng 9 na luxury vehicles, at documentary stamp taxes. Ito pa lamang ang simula. Patuloy ang aming audit sa mga kumpanya ng Discaya, at inaasahan naming mas marami pang tax deficiencies ang mabubunyag at maisasampa sa korte. Ang hindi pagbabayad ng buwis ay isang mabigat na paglabag sa batas, at sisiguraduhin naming mapanagot ang mga sangkot. Humarap sa mga miyembro ng media si Lumagui para ipakita ang mga dokumento ng patong-patong na reklamo na inihain ng kanyang tanggapan laban sa mag-asawang pinararatangang malaki ang ninakaw mula sa kaban ng bayan dahil sa mga substandard flood control at ghost projects nila para sa DPWH.